Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 561 hanggang 565. Kabanata 561. Sa sandaling ito, hindi napigilan ni Charlie na bumulong sa matandang guro. Dad, sino itong Mei Ching na pinag-uusapan ng lahat? Binigyan siya ni Jacob ng isang blankong tingin, at bumulong, huwag mong buksan ang palayok. Nagkibit balikat si Charlie at hindi na nagsalita pa. Ngunit nang makita ni Pan Ming na dumarami ang mga taong dumating, mukha siyang mayabang, at ipinakilala ang binata sa tabi niya at nagsabing, "Lahat, hayaan mong ipakilala ko sa inyo. Ito ang aking manugang na si Gian Jones. Sa industriya ng internet, nagsimula siya ng kanyang sariling kumpanya, at ngayon ay malapit nang mailista ang kumpanya sa Growth Enterprise Market." Ililista ba? Hindi napigilan ni Joki na bumulalas. Pagkatapos ng listahan, ang kumpanya sa merkado ay nagkakahalaga ng daan-daang milyon, tama ba? Daan-daang milyon. Napakunot ang noo si Pan Ming at sinabing, ang puhunan ay may 1 bilyon. Hindi mo nais na isipin kung gaano kahirap na ipaalam sa publiko ngayon. Paano ang kumpanyang walang tiyak na lakas ay pumasa sa napakaraming round ng pagsusuri ng Securities Regulatory Commission. With that, Pan Ming said with great pride, "Sinasabi ko sa inyo na kapag ang kumpanya ng manugang ko ay nakalista sa publiko, ang halaga sa merkado ay dapat na higit sa 1 bilyon. Ang performance ng company nila ay tumaas ng napakatindi sa nakalipas na 2 taon. Kung interesado kang kumita ng pera, dapat kang bumili ng mga stock ng kanilang kumpanya sa oras na yon." Ang manugang ni Pan Ming na si Gian Jones ay nagmamadaling nagsabi, "Dad, huwag mo akong ipagmalaki. Ako ay isang entrepreneur na nakamit lang ang isang bagay. Ang iyong mga lumang kaklase ay nagtatago ng mga dragon at tigre. Sinong juniors na tulad ko ang may pinakamataas na numero?" Ang pagiging mahinhin ni Gian Jones ay nanalo ng pabor ng maraming tao sa eksena. Isang matandang guro na may pilak na buhok ang bumuntong hininga. "Oh, Pan Ming, bata pa talaga ang iyong manugang at may pag-asa, at siya ay mapagpakumbaba at mababang loob.
Isa siyang mabuting manugang. Siyempre, buong pagmamalaking tumango si Pan Ming, pagkatapos ay sadyang tumingin kay Jacob at nagtanong. Jacob, ano ang ginagawa ng iyong manugang? Aking manugang. Tumingin si Jacob kay Charlie at bumuntong hininga sa kanyang puso. Kahit na gusto niyang ipagmalaki ang kanyang manugang bilang isang tao, ngunit pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, siya ay natakot na mabubutas siya at magbibiro pa kaya nahiya siya. Ang aking manugang ay gumagawa ng gawaing bahay. Gawin gawaing bahay. Tumawa ng blanko ang lahat. Hindi nila pinangarap na ganoon ang sagot ni Jacob. Napakunot ng noo si Pan Ming at sinabing, ang paggawa ng gawaing bahay ay nangangahulugan na wala siyang trabaho. Balita ko, idle din si Jacob sa bahay, di ba? Gusto mo bang hayaan ko ang aking manugang na ayusin ang trabaho para sa iyo at sa iyong manugang? Jacob, ang edad mo ay medyo mas matanda. Dapat ay tumingin sa pinto. Ang iyong manugang ay bata pa, at may karanasan sa gawaing bahay, kaya pumunta na lang siya sa staff canteen para magluto. Ano sa tingin mo? Nagtawanan ang mga estudyante sa paligid. Hindi na nagsalita si Charlie. Siya ay kinutya sa pagiging manhid ng mga tao nitong mga nakaraang taon. Hindi niya alam kung ilang beses na siyang dumaan sa labanan na mas malakas kaysa rito, kaya hindi siya nakaramdam ng kahihiyan. Sa halip, naramdaman niyang medyo pediatric ang set ni Pan Ming. Ngunit talagang nanlumo si Jacob, ang kanyang mukha ay napakapangit, at hindi niya maiwasang magmura sa kanyang puso. Itong si Pan Ming ay talagang tumatama sa ilong. Simula nung nakilala niya siya, nagsimula ang lahat ng uri ng panunuya. Hindi ba't hindi niya naabutan si Mei Ching? Tungkol naman sa pagkakaroon ng problema sa kanya pagkatapos ng maraming taon. Nang makitang wala siyang ginawang pagbabago, sadyang nginitian ni Pan Ming. Hoy, Jacob, mabait na ipakilala kita sa trabaho, may masasabi ka ba? Pagkatapos magsalita, tumingin ulit siya kay Charlie, at sinabing hindi nasisiyahan. Young man, matanda na ang biyenan at hindi maganda ang utak. Maaari kang mapatawad kung hindi mo gagawin na unawain ang etiquette paminsan-minsan. Katulad ka ba niya, hindi ka rin nakakaintindi ng basic etiquette? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Tito, huwag nating sabihin ninyo, maaari mo akong kunin sa trabaho, ngunit napakataas ng sweldo. Kabanata 562.
Mataas. Pinulot ni Panming ang kanyang mga labi. Nasaan ang mataas na enerhiya? I asked you to cook. Ako ay mahaba ang pasensya, na hindi hihigit sa 4 hanggang 5 libo sa isang buwan. Si Gian Jones sa gilid ay sadyang nasiyahan sa kanyang biyenan, at sadyang sumang-ayon. Dad, dahil manugang ito ng dati mong kaklase, kaya kailangan kong mag-ingat ng kaunti, hayaan mo akong magbayad ng 10,000 sa isang buwan. Tumawa si Charlie at sinabing, pasensya na, ayaw kong magtrabaho ng pera para sa mga tao. Sumimangot si Panming, ayaw mo ng pera, ano ang gusto mo? Ngumiti si Charlie at sinabi, ang sino mang kumuha sa akin para magtrabaho, ay kailangang ipakasal sa akin ang kanyang anak na babae. Halimbawa, ang biyenan ko, gusto niya akong kunin sa bahay para magtrabaho, kaya nagpakasal ako sa kanyang baby daughter. Uncle Panming, kung gusto mo din ako i-hire, then dapat pakasalan ko rin ang iyong anak. Nagalit kaagad si Panming at nagmura. You really don't know kung paano magpasalamat. Mabait kang gagantimpalaan ng isang kagat ng pagkain. Nilalaro mo pa rin ba ang larong ito? Puno rin ng galit si Gian Jones. Malamig niyang tiningnan si Charlie at nagbanta. Boy, ang biyenan ay may isang anak lamang. Mangyaring mag-ingat kapag nagsasalita ka, kung hindi, hindi kita papayagang maglibot. Ngumiti si Charlie. Nakakatuwa talaga kayong dalawa. Kailan ko ba hiniling na bigyan mo ako ng kagat ng pagkain? Halatang dinilaan mo ang iyong mga mukha, at gusto mo akong kunin para magtrabaho. Gusto mong i-hire ako. Sinabi ko ang aking kahilingan. Hindi ba normal kung pumayag kang bigyan ako ng trabaho, pag-usapan natin ang kondisyon? Nainis si Gian Jones. Bakit ka nag-request? Hindi ka ba naghahanap isang bagay? Mahinahong sinabi ni Charlie. Mali ka, hindi ako naghahanap ng gulo. Ako ay palaging nasa kondisyong ito. To tell you the truth, mahigit 3 taon na akong kasal sa asawa ko. Para sa mahigit 3 taon, gumagawa lang ako ng mga gawaing bahay at bumibili ng mga gamit para sa bahay. Pagwawalis ng sahig at pagluluto, ito ang aking trabaho, at ang kabayaran sa aking trabaho ay ang aking asawa. Kung gusto mo akong kunin para gawin ang mga bagay, natural na kailangan mong sundin ang mga tuntuning hinihiling ko. Maaari mong ibigay ang gusto ko. Kung hindi mo kayang bayaran, tumahimik ka na lang. Sa simpleng salita, kayong dalawa ay halos hindi bababa sa 80 taong gulang na magkasama. Hindi mo ba naiintindihan? Ikaw, si Panming at Gian Jones ay hindi nakaimik. Tama si Charlie. Hindi siya nagkusa na hilingin sa 2 taong ito na mag-alok ng trabaho. Ngunit ang dalawang tao ay dumating nang hindi dinidilaan ang kanilang mga mukha. Ngayong sinabi ni Charlie ang kahilingan, kung ano ang ginagawa nila sila ay nagalit.
Nang makitang malakas ang amoy ng pulbura sa pagitan nilang tatlo, ang ibang tao ay nagmamadaling pumunta sa paligid at sinabing, "Oh, nandito na ang lahat para sa isang party ngayon. Ang kaligayahan ay mas mahusay kaysa anumang bagay, kaya't huwag makipag-away sa maliit na bagay na ito." Sina Pan Ming at Gian Jones ay natalo. Kahit na sila ay labis na nabalisa, sila ay hindi nakapagpatuloy sa pagsasalita. Kung tutuusin, naghahanap muna sila ng kung ano-ano, makikita yon ng lahat kung patuloy silang humawak kay Charlie, lahat sila ay minamalas. Tuwang-tuwa si Jacob sa gilid. Talagang hindi niya inaasahan na napakatalino ng kanyang manugang. Agad siyang humarang kay Pan Ming at Gian Jones, at hindi napigil ang bigyan siya ng thumbs up. Napatingin si Gian Jones kay Charlie na may kaunting hinanakit sa mga mata. Naisip niya na siya rin ang boss ng kumpanya na malapit ng mailista, at sinamahan ang matanda na lumapit at magkunwaring low-key. Ngunit hindi niya inaasahan na ilalagay siya ni Charlie sa isang posisyon, at sa wakas ay maghukay ng butas para sa kanyang sarili. Para sa kanya, ang pagkawalang ito ay masyadong hindi komportable, kailangan niyang maghanap ng paraan upang maibalik ang lugar. Kabanata 563. Upang makabawi ng kaunti, naalala ni Gian Jones na ang kanyang biyenan, si Pan Ming, ay palaging ginagamit ang isang babaeng nagngangalang Mei Ching, para kutsain si Jacob, kaya nagkunwari siyang curious at nagtanong. "Dad, ano ang problema ng Tia Mei Ching na yon? Ha, lagi mong pinag-uusapan siya, na nagpapakurious sa akin." Sinulyapan ni Pan Ming si Jacob at nakangiting sinabi, "Sa mga salita ng iyong mga kabataan, ang Mei Ching ay bulaklak ng aming paaralan. Maraming lalaki sa paaralan ang nagmamahal sa kanya. Yung mga boys na humabol, ay malamang na kailangan niyang maglibot sa unibersidad ng dalawang beses. Hindi lang isang beses." Gaya ng sinabi niya, sadyang nagtaas ng boses si Pan Ming at nakangiting sinabi. Sa wakas, biglang hindi alam ng schoolgirl kung paano siya nabulag, at kasama niya si Jacob. Alam mo, nung time na in love si Jacob sa schoolgirl, kaya lumabas siya. Kailangang umiwas sa iba, sa takot na tambangan ng ibang mga lalaki. Patuloy na nagtanong si Gian Jones. Ano ang nangyari pagkatapos? Sumulyap si Pan Ming kay Jacob, masayang ngumiti at sinabing. Pagkatapos, si Mei Ching, syempre ay nakipaghiwalay sa kanya, at dumiretso sa Estados Unidos. Hindi siya bumalik sa napakaraming taon. Pagkatapos noon, sinabi ni Pan Ming kay Jacob, "Oh, Jacob, alam mo ba kung bakit ka itinapon ni Mei Ching noon?" Malamig na sumimangot si Jacob at galit na sinabi, "Walang kinalaman sa iyo ang negosyo ko sa kanya, kaya hindi mo na kailangang mag-alala."
Tumawa si Pan Ming at sinabing, hayaan mong sabihin ko sa'yo. Sa katunayan, si Mei Ching ay hinabol ng napakarami lalaki sa paaralan, at siya ay naiinis dahil sa daming naghahabol sa kanya. Kaya't naghanap siya ng isang pekeng kasintahan, upang malutas ang mga langaw na humahabol sa kanya. Tumingin sa paligid, at sa wakas ay napili ka para maging fake boyfriend, ikaw lang ang nasa dilim. Lumipas ang ilang taon at gusto na niyang mang-ibang bansa, natural na itatapon ka. Galit na sinabi ni Jacob, huwag ka magsalita ng walang kwenta dito. Nakipaghiwalay ako kay Mei Ching dahil sa... Speaking of this, hindi na nakapagsalita si Jacob. Ang kanyang ekspresyon ay mabilis na nagbago mula sa galit tungo sa panghihinayang, pagkalungkot at kalungkutan. Ibinaba niya ang kanyang ulo, huminga ng mahina, at iwinagayway ang kanyang kamay. Kalimutan mo na, huwag nang sabihin, nakakainip lang. Huwag sabihin, agresibong sinabi ni Pan Ming. Huwag sabihin ang kalahati ng pag-uusap, at sabihin ang lahat. Bakit kayo naghiwalay ni Mei Ching? Hindi ka ba niya sinipa noong naubusan siya? Siyempre hindi. Sinabi ni Pan Ming, kung ganoon ay pag-usapan mo lang ito. Kinagat ni Jacob ang kanyang mga ngipin at sinabi, ang bagay sa pagitan namin ay usapin naming dalawa. Wala na akong masasabi tungkol dito. Putulin. Pinulot ni Pan Ming ang kanyang mga labi at mapanghamak na sinabi. Nakikita ko, nalinlang ka at nakakahiyamang aminin. Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay. Kahit anong sabihin mo, tinatamad akong magpaliwanag sa iyo. Ikaw, hindi inaasahan ni Pan Ming na titigil si Jacob, at biglang naramdaman ang kanyang kamay na bakal ay tumama sa bulak, na talagang nakakadismaya. Sa pagkakataong ito, sunod-sunod din ang pagdating ng ibang tao. Di nagtagal, mahigit 20 na nasa katanghaliang gulang at matatanda ay nagtipon sa pintuan. At sa katunayan, tulad ng sinabi ni Jacob, ang mga taong dumating sa party sa pagkakataong ito, ay pawang mga lalaki na mga kaklase. Ang ganitong uri ng pagtitipon ng mga nasa katanghaliang gulang at matatandang mga kaklase ay tila napakataos puso. Nag-usap ang lahat, at nakita ni Charlie na may mga tao sa loob na pulang mata. Nang makita ito ni Joki, nagmamadali siyang nagsabi, mga matandang kaklase, pumasok tayo at mag-usap, huwag lang tumayo dito. Tumango si Pan Ming at nagsabi, oo, pumunta tayo sa dati nating silid-aralan para mag-usap. Pumasok si Teacher Lee na mahina ang kalusugan. Matagal bago siya makarating. Pumasok muna tayo. Kabanata 564 Nagkukumpulan lang ang mga tao para maglakad papunta sa school. Habang nasa daan, may nagtanong kay Joki, "Anong pinag-usapan niyo kanina? Tingnan mo ang sinabi mong napakainit." Tumawa si Joki at sinabing, "Si Mei Ching ang tinutukoy ko. Siya nga pala, hindi darating si Mei Ching ngayon?" May tumawa at sinabing, "Huwag mo nang tanungin si Jacob, bakit ka nagmamadali?" Ngumiti si Joki at sinabi, "Hindi ko hinihiling kay Jacob, si Mei Ching ang unang pag-ibig ni Jacob. Hindi niya alam na sa loob ng maraming taon, nakalimutan na ni Jacob na hindi niya iyon ginawa." Ngumiti si Pan Ming sa interface. Mula sa pananaw ng kasalukuyang katakot-takot at mainit na kalagayan ni Jacob, maaaring hindi niya nakalimutan si Mei Ching sa kanyang buhay. "O, anong problema?" May biglang nagtanong. Ibinuka ni Pan Ming ang kanyang bibig at sinabing, "Pagkapasok sa silid-aralan, sasabihin ko pa sa iyo ng detalyado." Galit na sinabi ni Jacob, "Bakit malaki ang bibig mo? Walang nag-iisip na pipi ka kung hindi ka nagsasalita." Dalawang beses tumawa si Pan Ming at sinabing, "Pero gusto ko lang makipag-usap, makontrol mo ba ito?" Pagpasok sa silid-aralan, lahat ay tumingin sa lugar, na hindi pa napuntahan ng maraming taon, at inalala ang magagandang panahon sa kolehiyo ng ilang sandali. Maraming tao ang umiyak sa oras na iyon. Umupo si Pan Ming sa kanyang upuan, bumuntong hininga ng may damdamin, at sinabi sa mga kaklase, "Hindi magandang sabihin ito." Sa oras na yon, si Mei Ching ay naghahanap ng isang kalasag upang umibig kay Jacob. Kapag nakagraduate na siya, dumiretso na lang siya sa Amerika. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Pan Ming, "Narinig ko na mukhang hindi siya gusto ng ina ni Jacob, kaya wala siyang nagawa sa lipunan nitong mga taon. Sa wakas ay nanganak siya ng isang magandang babae, umaasang ibabalik siya, na nakakaalam na siya ay matatagpuan muli. Siya ay dumating upang makakuha ng isang aksiyadong manugang. Ulila raw ang kanyang manugang na kumakain ng mga tira, kaya kumpara sa karamihan ng mga kaklase natin, mas malala siya ngayon." Nang marinig ang kanyang sinabi, lahat ay nagtipon sa kanya, nagtanong ng may pagtataka tungkol sa mga detalye. Hinawakan din ni Charlie ang kanyang ilong, iniisip na alam talaga ni Pan Ming ang sitwasyon ng matandang master. Alam pa niya ang pagiging ulila niya at ang mga pagkain ng mga tira sa bahay. Napakalalim talaga ng sama ng loob. Sa sandaling ito, may nagsabi ng may pagtataka. Bakit ngayon ay miserable si Jacob? Dati, si Jacob din ang chairman ng Student Union at isang sikat na top student sa paaralan.
Hindi ba ito ay magkakahalo? Galit na nagmura si Jacob. Panming, pwede bang tumahimik ka? Tumawa si Gian Jones at sinabing, Uncle Wilson, don't care too much. Lahat ay makatarungan sa pagiging masaya, wala talagang magsasapuso ng mga ito. Subukan mo ring maging open-minded. Napakapangit ng ekspresyon ni Jacob. Ang sinabi ni Gian Jones ay base sa kanilang kaligayahan. Nagagalit na tumingin kay Jacob si Panming. Saka nagpatuloy sa pagngiti at sinabi sa mga mag-aaral, hindi ito ang pinakamasama. Alam niyo ba kung ano ang pinakamasama? Ano ito? Curious na tanong ng lahat. Tumawa si Panming at sinabing, ang pinakamasama, si Jacob ay nagpakasal sa isang tiyak na celebrity sa school natin. Hulaan niyo kung sino ito. May nagsalita, paano namin mahuhulaan ito? Marami sa atin ang umuunlad sa ibang lugar. Hindi tulad mo, nasa Ores Hill ka, at mas marami kang alam na balitang chismis. Tama, huwag ibenta ito. Sabihin sa amin kaagad, lahat kami ay nakikiusyoso. Hindi na nagbenta si Panming, at nakangiting sinabi. Ang nagpakasal sa kanya ay ang numero unong vixen ng paaralan, si Elaine, na sikat noon. Kabanata 565. Talagang hindi inaasahan ni Charlie, na kaklase ng kanyang biyenang si Elaine, ang matandang guro. Ang mas hindi inaasahan, ang biyenan ay may reputasyon ng numero unong vixen sa paaralan. Sa totoo lang, ang kalidad ni Elaine ay talagang hindi katulad ng isang taong nag-aral sa kolehiyo. Ang sabihing nag-junior high school ang taong ito, ay isang paglapastangan sa junior high ng paaralan. Sa kanyang mababang kalidad at karakter, hindi ka panipani walang matanggap siya sa unibersidad. Hindi lang sa oras na ito na nagulat si Charlie. Nagulat din ang lahat ng ibang matandang kaklase ni Jacob. Walang nag-iisip na makakasama ni Jacob si Elaine. Hindi man sila kaklase ni Elaine, sikat siya noon sa paaralan. Noong siya ay nasa paaralan, siya ay mayabang at hindi makatwiran, at siya ay napaka-immoral. Ninakaw niya ang mga bagay ng ibang tao sa ibang pagkakataon. Nang mahuli siya, sa halip na aminin ang mga pagkakamali, gusto niyang makipag-away sa iba. Minsan, nabasag ang thermos ni Elaine. At ayaw niyang gumastos ng pera sa isang bote, kaya siya ay pumunta sa silid ng tea furnace at nag-order ng isa. Ngunit hindi niya inaasahan na ang may-ari ng thermos ay isang batang lalaki mula sa Hilagang Silangan, limang malaki at tatlong makapal. Pinuntahan ng bata si Elaine para kumuha ng thermos, pero itinuro ni Elaine ang ilong nito para pag-alitan siya ng kalahating oras. Sa huli ay hindi niya maiwasang sampalin si Elaine. May bitbit na bote ng tubig si Elaine at humabol para sunugin siya hanggang mamatay.
Ang lalaki sa hilagang silangan ay hinabol ng mahigit 10 minuto, ngunit sinunog pa rin niya ang kanyang braso. Hindi lang iyon, naglabas pa ng mga salita si Elaine, kung ang kabilang partido ay maglakas loob na sigawan siya, sa susunod, hindi na tubig ang ibubuhos kundi sulfuric acid. Sa pagkakataong ito, takot na takot ang bata sa hilagang silangan. Hindi lamang siya nangahas na hindi ituloy ang kanyang mga kasalanan. Ninakaw pa ang thermos at pinapaso ang sarili, nakiusap pa ito na pakawalan siya. Simula noon, sumikat si Elaine sa paaralan. Walang sino man sa paaralan ang maaaring mag-provoke kay Elaine. Kahit siya ay lalaki, gagawin niyang bugbugin at pag-alitan sa tuwing hindi siya nasisiyahan. Maraming mga lalaki sa paaralan ang hindi maaaring magpalaki ng kanilang mga ulo sa pamamagitan ng kanyang pagbulyaw. Kaya naman, nang mabalitaan nilang kasal sina Jacob at Elaine, lahat ay natulala. May tumingin kay Jacob na may simpatikong mga mata at nagtanong, "Jacob, naalala ko si Elaine, hinahabol ka talaga noon, pero ang galing mo noon, paano mo siya tiningnan?" Galit na galit si Jacob at nagsabi, "Nahihirapan ka bang itanong kung ano ang ginagawa ng mga ito?" Natuwa si Panming nang maisip niya ito, at masayang ipinaliwanag. "Hindi mo alam ang tungkol dito, ngunit alam ko ito. Naaalala mo ba ang pagtitipon, noong tayo ay nagtapos sa ating senior year?" May nag-echo, naaalala ko na maraming tao ang umiinom ng sobra. Ngumiti si Panming at sinabing, sa party na yon binuhusan ni Elaine si Jacob ng isang libra ng puting pera. Hindi magaling si Jacob noon. Nag-iisip pa rin ang lahat na pinauwi si Jacob, ngunit sinabi ni Elaine na walang magpapadala sa kanya. Kaya niya itong mag-isa, sa huli ang babaeng ito ang naghatid kay Jacob sa guest house mag-isa. Guest house, damn it, hindi ba? Napangiti si Panming at sinabing, "Umalis kayong lahat sa oras na iyon. Mas na-curious ako tungkol dito, kaya ako ay sumunod at sumilip. Hulaan mo kung anong nangyari. Hindi mo nais na ipagkanulo ako, at tapusin ito sa isang hininga." May nagreklamo. Tumawa si Panming at sinabing, iyon ang oras na pinatulog ni Elaine si Jacob, at siya ay nanalo sa bid. Hindi nagtagal bago niya nalaman na buntis siya. Nagtapos din si Mei Ching, at diretso siyang lumipad sa Estados Unidos. Wala siyang choice kundi ang pakasalan si Elaine.